Si Dr. Willie Ong to. Gagawa lang po ako ng short video tungkol sa mga test para malaman kung meron kayong sakit sa puso. Lahat kasi minsan kumikirot ng dibdib. Ang tunay na sakit sa puso, kadalasan 5 minutes to 15 minutes yung sakit sa dibdib. Medyo dito sa may sikmura ang sumasakit at kung napapagod, doon sumasakit. Kung hindi po tayo sure, hindi sure ang doktor, ito pong ginagawang test. Pwedeng ECG, treadmill test, nuclear scan, or angiogram. Ito pong apat na test. Ang ECG po hindi ganun ka-accurate, eh. 50% accurate lang at ang pinaka-accurate yung angiogram na 100%. ECG po, baka nagawa na to sa inyo, simple lang, hihiga, lalagyan ng mga wires, at within 1 to 2 minutes, makikita na natin yung reading. So, 50% chance na makikita kung may sakit sa puso. Pero kahit negative ang ECG, pwedeng may sakit sa puso pa rin. Kaya minsan ginagawa ang treadmill exercise test. Ito po, tumatakbo yung pasyente, nakakabit siya sa ECG, at habang pinapagod, makikita kung anong kondisyon ng puso. Mas accurate po to, around 70% yung accuracy. Pag hindi pa rin tayo sigurado, minsan gumagawa ng nuclear scan. Okay, may ini-inject na dye sa ugat at ginagawa ng scan yung pasyente, sinisilip yung puso, tinitingnan yung blood flow. Pero may kamahalan po itong test, mga 15,000 to 20,000 ang halaga. Ang pinaka-accurate sa lahat, itong coronary angiogram. Bali, dinadala yung pasyente sa isang mini operating room, pinapahiga yung pasyente, at nilalagyan ng isang wire mula sa singit, aabot dun sa puso. May konting risk to, hindi naman ganun kalaki ang danger dito, at may kamahalan tong test. Minsan umabot ng 50,000 to 60,000. Pero ito po yung pinaka-accurate para malaman kung ilang bara. At minsan kung may nakikitang bara, tinutuloy na sa angioplasty, binubuksan na yung bara para gumaling na yung pasyente. Okay, hindi naman po lahat ng pasyente kailangan gawin itong test para malaman lang yung diagnosis. Last slide ko na lang po, kung sa mga may edad, may high blood, may diabetes, ito po high risk for heart disease, malamang kailangan natin gawa ng test. Pero sa mga batang babae, healthy naman, at sandali lang naman yung mga chest pain, malamang wala namang sakit sa puso. Sana nakatulong tong video ko para malaman niyo yung mga various tests para sa heart disease. Salamat po.